Dayo naman tayo dito sa Libertad, Pasay City upang matikman ang dinarayo at pinipilahang pares ni Boss Idol Nelson na matatagpuan sa harap ng Pasay City Mall and Public Market. Tikman natin ang sikat nilang pares at mga laman loob tulad ng tumbong, isaw, tuwalya, mata, gilagid ng baka, at nakikita nyo ba yung mga naka-plastic na yan? Yan yung soup number five at utak ng baka. Nga pala, meron din pala silang tapa ng baka. Samahan mo ako! Tara! Food trip!
Ipagmalaki ang sariling atin, ng buong puso may busilak na hangarin.
Turismo Akay ni Sol, Turismo Akay ni Sol, kaya tara na sumama ka na. Turismo Akay ni Sol, Turismo Akay ni Sol, hindi hindi ka na mag-iisa kasi kasama kita.
Tayo'y magsama-sama, bansa natin kay ganda, sariling ating tangkilikin, masasarap na pagkain, kalidad, may respeto, dignidad, kay saya sa damdamin, atin ang libutin, pagmamahal sa kapwa, lahat magkaisa. Tayo'y Pinoy! Akay ni Sol Party List! Ang turismo.
Ipagmalaki ang sariling atin, ng buong puso may busilak na hangarin.
Turismo Akay ni Sol, Turismo Akay ni Sol, kaya tara na sumama ka na. Turismo Akay ni Sol, Turismo Akay ni Sol, hindi hindi ka na mag-iisa kasi kasama kita. Kaakay, maglakbay, tara na. Di ka na mag-iisa, kasama mo kami.
Ipagmalaki ang sariling atin, ng buong puso may busilak na hangarin.
Ipagmalaki sariling atin, Turismo Akay ni Sol, Turismo Akay ni Sol, kaya tara na sumama ka na. Turismo Akay ni Sol, Turismo Akay ni Sol, hindi hindi ka na mag-iisa kasi kasama kita. Kaakay, maglakbay, tara na. Ipagmalaki ang sariling atin.